Boy! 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 Boy!
Boy! Boy! Boy! Boy!
Boy! Boy! Boy! Boy! Boy! Boy!
Boy! Boy! Boy! Boy! Boy! Boy! Boy! Boy! Boy! Boy!
Hello everyone. You might be wondering why the word bui started. Because, I don't know, maybe because people wanted a different way to say boy. Sa panahon kasi ngayon, everyone wants to start something. Siguro kasi gusto nilang maging iba. This journey of this film, malalaman niyo kung gaano kaimportante ang salitang bui sa buhay ng film majors. Majors? <laughs> Magandang umaga, Binibining Sandala. Ah, uh, anong pakiramdam na ikaw ang nag-edit ng bui?
Ah, uh, nakakairita. Pero masaya naman <laughs> kasi nakapag-edit ako. Uh, masaya, basta masaya.
Of all words, bakit bui?
Bui. Bui kasi nakakaiba siya. Nakaka, alam mo yun? Ang nakakatagos sa feeling, masaya, parang nakaka-enhance ng pakiramdam.
Siguro kasi for you, it's something cool. Bakit yon? Wait, sagutin mo yan sa pagbabalik ng The buitumline. <laughs>
Bui, Tom Bui.
Doctor Zara, uh, maraming salamat sa pagpapaunlak ng interview na to. Maaari mo naman po itawa niyo.
Kasi boy! Kasi ganito yan, boy!
Sa pagbabalik ng Bottom Line!
Tom Bui.
Tayo po'y nagbabalik sa palabas na buitumline, kung saan isa pong aktor ang pag-uunlakan natin ng isang interview. Nakaramdam po siya ng salitang bui. Bong Navarro, maraming salamat sa iyong pagpunta rito.
Salamat po, Tita Bui.
Um, unang-una sa lahat, ba't ngayon ka lang nagsalita? May bibig ka ba? May salita ka bang sasabihin?
Kasi,
Bakit ka naka-shades? Bakit ka tumatawa?
kasi Tita Boy.
Namimiss mo na ba yung mga anak mo?
Tita Boy, takot ako para sa sarili ko, sa career ko, tsaka sa pamilya ko.
Tama na yan, tama na yan. Sabihin mo sa camera, sabihin mo sa camera. Ako si Bong Navarro at nang rape ako ng kaibigan.
Mamaya sa pagbabalik ng Buitumline.
Boy, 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 boy. <laughs> Akin.
You're always busy and you're not much of a talker.